Sorry ass D J.
Gagawa po tayo ng coconut oil mga kaibigan, at ito na yung ating mga materialis na gagamitin. Ito, tatlong niyog. Yan, isa, dalawa, tatlo. And then, bibiakan natin ito. Siyempre, yung sabaw, kailangan natin, masarap itong sabaw eh. Ito, kaya tayo may baso. Pagkabiak nito, lagyan natin sabaw dito. And then, ito yung ating pambasag ng niyog. Papaluin natin niyog para mag-crack. And then, pag lumabas ang tubig, ilagay dyan sa baso. Ito naman yung kudkuran. Yan, madali lang po makagawa nito. Itong talim, marami ito sa may palengke, talipapa. Bili ka lang dyan, and then kuha ka lang ng kaprasong tabla. Ayan, yan ginagawa ko. Tapos ipako nyo dito. Pagkapako dyan, ayun na, kudkuran na po yan. Ipatong, pagka nagkudkod, ipatong to sa upuan or anumang mga nakakaangat ng konti, pag ganyan, para kukudkurin. Mamaya makita natin. Right, mag-start tayo. Babasagin na natin yung niyog.
Ganyan lang po magbas-, magbasag ng niyog. Kailangan paluin or paluin ng itak para magulat ang bao and then mag-crack siya. So ito na yun. Oh. Ang next move is kakayurin na natin. Ito ang gagamit. Gaga, ito ang ating gagamit.
In twenty twenty-three, Prince Mateen even traveled to the United States to explore potential collaborations with the Naval Special Warfare Command. Outside of his formal roles is sports, particularly polo. He represented Brunei in the Southeast Asian Games in twenty seventeen and twenty nineteen, showcasing his talent in a sport often associated with royalty. In twenty nineteen, his team, M B Polo, won the Gold Cup at the forty-eighth Torneo Internacional de Polo in Spain, a significant achievement in the international polo scene. Polo isn't the only sport where Prince Mateen has made an impact. Prince Mateen has a creative side too. He's the founder of Jab Boxing Gym, a modern training facility designed to make where he serves as its deputy chairman. Well, that moment came when Anisha Rossa entered his life. Anisha Rossa, the woman who captured Prince Mateen, a prominent figure in Brunei's government and a special advisor to the Sultan of Brunei. Customs. Growing up, Anisha shared her early years with her three.
Tapos na po yung pagkayod. And then, ang gagawin natin dito is pipigain natin. Ayan po. So, ito na po yun. Matapos natin kayurin itong ating gagawing coconut oil. So, ito yung bao, mga kababayan, kapatid. Yan. Huwag natin itong itapon. Kasi itong may butas, ayan, kung makita nyo yung may butas. Ito may butas, dito natin sasalain mamaya pag atin ang kukunin yung uh, coconut oil. Kasi patutuluyin dapat. Ngayon ang ating gagawin is ito pipigaan. Pipigain natin to. Dapat mga dalawang piga lang para yung puro gata ay eh madaling, madaling magawang coconut oil kasi konti lang ang tubig. Karamihan is yung mismo talagang gata. Dapat dito limitado ang tubig. Kailangan mga isang baso lang. Ito malaking baso. Kailangan isang baso lang po sa unang piga. Yan. Dito po natin ilagay ang unang piga kasi diretso na natin isalang sa apoy para dito na rin natin i-process ang coconut oil. Pakukulo, pakukuluan hanggang sa magiging pula na po yung gata, and then ang matira doon, yun na nga po ang coconut oil. So ito, ang tawag nito is do it yourself coconut oil. Tayo ang magpiga, tayo ang kayod, tayo ang magluluto. So unang piga, yung, yung pinagkayurang niyog dito natin ilagay.
So, ayan po. Ito na yung pinagpigaan. Lagay natin dito. Ayan po. Kasi ulitin pa natin eh. Ulitin pa kasi mayroon pa itong gata na makuha. Ayan o, daming gata. Kailangan di kasi haluan natin ng tubig para yung mixture niya madaling mapiga yung gata mismo. O, ayan na po, ayan na. Ito, huwag itapon kasi may pangalawa pa ito. So, ayan na po ang gata. Pero ito, uh, marami pa itong makuhang pinagkayura natin. Ayan o. Pero mahirap damputin. Ayan. Mahirap damputin. Mayroon, mayroon pa natira. Gamit tayo ng salaan. Upang masimot natin ang pinagkayura natin niyog, kailangan gamit tayo ng strainer. Dito na natin idiretso sa bowl nating paglagyan ng gata. Yan po, ha, palit sila ng pwesto. Ngayon, ito na ngayon yung ating gagawin. Ibuhos yan para masimot natin at magiging puro gata ang malagay sa kawali. Ayan po, ganyan lang po yan. Alright, patuluin and then pigain dito sa ibabaw. Yun na po. So nasimot na natin and then ang nandito sa, sa kawali ay puro na po yan gata. Sa pangalawang piga, pwede na po isang baso na lang. Kasi parang nagsisimot lang tayo ng gata. Tapos, piga uli.
Ito ang tawag sa amin sa probinsya, ang tawag nito is sapal. Ibig sabihin, pwede mo na ito itapon. Kung hindi na kailangan, eh, tapon na ngayon. Tawag nito sapal. Ngayon, ang iba naman, yung aming mga kapitbahay, pag may ganito, halimbawa maligo sila, nung araw yon, mga hindi pa tayo masyadong high-tech sa mga paganda ng buhok. Ginawa nito ay, kung mayroong sinasabing gugo, yung pang ano ng buhok, ito, pinang kuyumos sa buhok para pagkatapos ligo, makintab. Yan. Kasi may, mayroon pa itong gata, oh, ayun, oh, mapatak pa. Oh. Pwede na po, kung wala namang paggamitan, pwede na ito itapon. Pero pwede rin naman mga kaibigan, kung gustong magpapiga na lang, magpakayo doon sa palengke, bili kayo ng niyog, mili lang kayo doon, ilang piraso kailangan ninyo. And then, isama na, pabiak, and then, sila na mismo magpiga. Pwede ka uwi sa bahay, ang dala mo is, ano na, gata na mismo, pinagpigaan. Pero itong ginagawa ko, sabi nga nila, do it yourself. Yeah. Ganito kasi sa probinsya namin, siyempre walang kuryente, mano-mano. Gawit, gamit tayo nung pang, yung talim, ang tawag doon is kabayo. Bakit kabayo? Kasi kinakabayuhan yun habang nagkakayod. Yan.
Kayuran.
Kinakayod namin doon, tawag nga doon kayuran. Yan. Pero dito sa Kabihasnan, malapit tayo sa kuryente, may Meralco. Kompleto, may kayuran. Hindi na kailangan magkudkod. Idaan lang doon sa palengke, mayroon na silang sariling kudkuran. So gaya ng ginawa natin kanina, daan natin to sa strainer para, para masimot natin yung pinagkudkuran natin na niyog. Tawag nito sapal. Ayan, ang, ang sapal natin, ayan, ang dami. Ayan. Nasa inyo na kung saan nyo ito paggagamitan. Sa amin kasi, siyempre sa probinsya, sa nanay ko nung araw, gagawin tong pagkain ng baboy. Sama to sa pagkain ng baboy, haluan ng konting kung ano-ano pa man dyan, ipa, sa mga hayop, yan, kinakain yan.
Kayo manok. Pato.
Baboy. Mag, sa aso nga namin, eh, kumakain din sila. Yan. Siyempre, dahil nandito sa isang malaking syudad, pwede na to tapon, diretso na sa basura. At ngayon, ang ating gagawin, ito, ihalo dito. Ayan. Ito. Dito natin siya pakukuluin, dito natin i-process para magiging coconut oil. Gagamit tayo ng stove. Siyempre, high-tech tayo. Sa probinsya kasi kahoy lang. And then may saingan dyan, may patong mo lang sa, mag, sa tatlong bato. And then kahoy, kuha ka rin ng pak paklang ng niyog. Para yun din ang magpapakulo dito sa ating gagawang gata galing din sa niyog. Ang gagawin natin dito sa ating pangalawang piga, ganyanin din po yan. Strainer. Nung araw, sa amin, sa probinsya, wala kaming ganitong strainer na maganda. Ang gamit ni-, namin is, alam nyo ba yung ano, yung kulambo, moskitero tawag namin noon, yung mga sira na, pupunit lang kami doon. Yun ang gawin naming strainer, yung kulambo, nylon yun eh. Eh dito, eh siyempre maganda dito sa, sa Manila. Palengke, punta ka lang doon, daming strainer, magaganda, ayan oh, ganito lang oh. Alright, so ito na ang sapal, ito na yung pinakahuli. Ah. Tapon na po yan kasi wala naman tayong hayop dito sa Manila. Yun, para diretso na, sindihan natin itong ating gas stove. Dito na natin pakukuluan. Habang kumukulo, unti-unti yan maglalangis. Mag-, may bukod na yung, uh, tawag noon eh, ang tawag noon, yung sarap kainin. Mamaya makikita ninyo. Sindihan natin mga kaibigan, at yun na po yun. Nasa proseso na po tayo na magiging coconut oil. Ayan, maapoy na. Hintayin natin yan pagkulo. Habang kumukulo, halu-haluin natin ng kaunti. Ayan, ganyan po mga kaibigan. Halo-haluin lang. At alam ba ninyo mga kaibigan, alam ba ninyo, dito na po, ganito na po yung proseso para gagawa tayo ng latik. Yung pinanghalo natin sa biko, yung pinanglagay sa ibabaw, ang iba ginagawa nila, lagyan agad nila ito, ayan, habang pinapakuluan, lagyan agad nila ng asukal. Yan, habang nag-umiinit yan, kukulo, kasama na yung asukal, madali magiging latik ang tawag noon, latik. Pero dahil ang gagawin natin is coconut oil, ganito lang, hintayin natin hanggang kukulo and then maglalangis ito mamaya hanggang sa magpupula, magiging brownish na siya. And then, tigil na pagka nagiging brownish na po ang kulay ng latak ng gata.
Sa amin sa probinsya po mga kaibigan, gamit namin doon eh ano lang, yung mga panggatong kahoy. Yan, kung mayroon kayo, silalim kayong niyugan, eh, yung paklang ng niyog, yan ang panggatong na din. Eh dito sa lugar namin sa bayan ni Juan, eh mayroon na kaming gamit na pampakulo, yung stove. Eh, ito na nga yung ginamit ko. Huwag takpan ha, huwag takpan para hindi aapaw yung gata. Ayan po, kumulo na. Ayan, kita nyo, kumulo na. So habang kumukulo, dandahanin natin tong sugkayin. Ayan. Nakita nyo, yun o. Ayan, ito. Ito yung magiging latak mamaya mga kaibigan. Ayan. At magbukod na sila, pati yung langis. Yun ang tawag ng coconut oil. Langis ng niyog. Bakit ko ito ginagawa? Dahil gagawa ko ng coconut oil or langis para sa panggamot, panghaplas. Kasi yung aming panghaplas dyan, nabili namin sa probinsya, puro na lang ugat ng kahoy, wala na yung langis. Dadagdagan, pangdagdag baga. Yan. Yun lang naman po ang magiging ano dito, uh, dahilan natin bakit tayo gumawa ng ganito. Ang iba, gumagawa sila ng ganito uh, para gawin nilang yung pang negosyo, benta. Yun na nga yung coconut oil, mga pangherbal. Eh tayo, herbal din pero iba. Pandagdag lang ito sa nabili naming gamot nung araw, nung nakapagpunta kami sa probinsya, nabili namin, eh naubos na yung langis, ang natira ugat na lang ng kahoy. Nasa nandun, nandun sa bote. Ganun lang po yan kasimple, oh. Muli ha, huwag takpan para hindi apaw, hindi masayang, hindi matapon. Ganun, ganun lang po. Sa mga gumagawa ng latik, ang karamihang ginamit ng asukal, yung, yung muscovado. Ang iba naman ginamit nila is yung brown sugar. Yan, yun pa yun. Kasi pag white sugar, eh parang ano din, walang, walang dating. Kasi nga latik ang gagawin. Kailangan ng latik kulay brown. So ang ginagamit diyang asukal, kulay brown din. Ang iba nga niyan, muscovado na tawag noon. Eh, ang iba, siyempre madaling mabili, mura pa, yung brown sugar.
Isa, dalawa, dalawa, tatlo.
So, ayan, habang kumukulo, gaya ng sinasabi ko, sandukin-sandukin din ng konti. Ayan, halo.
Ah, boleh ha, huwag takpan. Kasi pag may takip yan, ano yan, mag-overflow. And after a couple of decades sa ating pagpapakulo na ito, ito na po yung parte na kung ito'y gagawin lang natin ito na latik para sa ating gagawin biko, sa mga kakanin baga na ating nakikita dyan sa mga nilalako. Itong stage na to ng pagpapakulo, ito na sana yung pwede na nating tigilan. Kasi kung may asukal ito, mga kaibigan, kung may asukal ito, malapot na ito. Ayan o. Nakita nyo, namumuo na po mga kaibigan, namumuo. Ibig lang sabihin, kung yan ay makasamang asukal, malapot na ito. Pag ikaganyan natin, ayun o. Malapot na yan. Ito na yung stage na pwede na natin itong hanguin dahil ito po ay pwede na po ito ilagay at ihalo natin sa biko. Malagkit baga, alam nyo yung biko, yung malagkit. Pero dahil ang ating gagawin ngayon is coconut oil, tuloy pa natin ang pagpapakulo. Pero kung inyong mapansin, ayun o, namumuo na po yung pinakalatak ng gata. Sa bahaging ito, mga kaibigan, para maganda ang pagkaluto ng langis, dapat dito ay tuloy-tuloy na nating haluin ng haluin ng haluin. Ayun o, para itong ating nasa sandok ay mag-brownish siya ng pantay. Masarap din yan kainin, mga kapatid. Mamaya-maya, isang dekada pa ang ating hintayin, magiging brownish yan. Pwede natin yan lagyan ng asukal at ating kainin. Mabango kaya yan. At nakalipas uli ang karagdagang dekada sa ating ginagawang ito, mga kababayan, ito tingnan ninyo. Napansin ninyo, kunti na lang ang laman ng kawali. Kung kanina, sa umpisa tayong nagpapakulo, ay halos puno itong kawali na to. Halos dito yan, ibanda oh. Ngayon, kunti na lang, di ba? Ibig lang sabihin, ang karamihan natira dito ay ito na nga yung coconut oil. Hintayin na lang natin na maluto itong tawag nito, um, latak ng ano to, gata, di ko alam ano matawag nito.
Mamaya, sarap tong kainin. Ngayon, dahil napanood lang niyo sa video, pero dito habang ako'y nagluluto, pabango na ng pabango ang ating ginagawa kasi ano to eh, magki-crispy itong nakita nyo, nagiging brownish na po oh. Yan mga kabayan, oh, nakita nyo. Yan. Pero kailangan nating ano, red brown ang magiging kulay nito kasi pag alanganing luto, ang coconut oil na ating ginagawang ito ay mangangamoy, mangangamoy. Kasi hindi, kumbaga sa isang sinaing, hindi or alanganin ang luto. Yan. Hintayin natin. Ito hindi ito magtagal mga kaibigan kasi ito nag, nagiging brownish na wala kinapansin no, nasa sandok natin, dumidikit na ngayong iba. Ayan. Medyo makita lang natin sa ating video kasi ang ating fluorescent is kulay puti. So ang reflection ng ilaw, eh, ang tingin ninyo is kulay puti pa rin. Pero brown na po yan. Mamaya. Hintay-hintay pa po tayo ng karagdagan pang dekada sa ating ginagawang ito. Basta sugkay lang na ng sugkay, halo, halo, halo. Pero brownish na po yan mga kaibigan. Ayun oh, oh nakita nyo oh, medyo brown ng konti oh. Oh, brown na. Oh, pa, konting luto pa, konting luto. Kanta muna tayo ng isa pang kanta. Ah, isang kantang matatapos, ah, matapos na rin ito ang itong ginagawa. Muli mga kababayan, ha, basta ganito lang po ang proseso. Halimbawa, gagawa tayo ng latik, gagawa tayo ng mga kakanin. Yun na nga po yung binanggit ko kanina, yung biko. Ito kung may kasama itong asukal, kanina pa natin ito hinango. Kasi malapit, oh, malapot na malapot na po ang latik na tawag noon. Pero dahil ito'y gumagawa tayo ng coconut oil, ay atin itong lutuin ng todo. Para ang coconut oil na ilagay natin sa ating gamot, herbal medicine, ihalo natin to sa ugat ng kahoy na aming nabili doon sa, yung bote kasi may lamang ugat ng kahoy. Nabili namin to sa probinsya ng Antique. Eh, paglagay natin to sa bote, hindi mangangamoy at kahit mga matagal na panahon, pwede pa rin natin gamutin. O, naka, nakalipas ang ilang dekada uli, ito na mga kaibigan, oh, brown na, di ba? Oh, brown. Kanina puti yan. Ngayon brown. O, isang, isang halukay pa. Yan, isang halukay pa. O. O, ngayon makikita na natin brown na. Ibig lang sabihin mga kababayan, a couple of minutes, hanguin na po natin to.
Yan, ang bango na, oh, ang bango. So, makita na natin, medyo brownish na. Brownish na. Ayan mga kaibigan. Brownish, sarap-sarap na nito, oh. Bango. Pero hindi naman yan ang ating hinintay. Langis ang ating kukunin dito. Oh, tingnan niyo. Oh, medyo red brown na, red brown. Mamaya-mayang konti po, yan, hanguin na natin to. Dahil yung natira na yan, yan oh, kumukulo na yan. Langis na po yan. Ayun. So, pwede na to. Medyo dark na, medyo dark. Maga, mahirap naman mag, uh, mag uh, overcook. Mahirap mag-overcook. So, mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating paghalukay ng paghalukay kasi kulay itim na siya, oh, hindi na siya brownie. Yan, mahirap mag-overcook. So, stop na natin ang pakulo. Yan, patay na natin dito sa baba. Off, one, two, three, stop. Yun, wala nang apoy, oh. Wala nang apoy. Ang gagawin natin dito, mga kaibigan, atin tong ilipat sa isang lagayan. Saan natin to ilipat? Dito po, dito. Ayan, nakahanda na, oh. Ayan. Kailangan ang mapaglagyan natin is mga sartin, huwag plastic kasi matutunaw. Ayan, nakita niyo yung ang tawag sa amin dito, bagul, bao sa Tagalog. Nakita niyo mayroong butas. Ayan, may butas. Kasi ibuhos natin yan. Ito, ito, ibuhos natin dito. Ngayon, maiiwan dito sa ibabaw yung latak ng gata. Alright, sige. So, ang nangyari po, ayan na, nailipat na natin dito. Ayan, mula rito, wala nang laman, no? Ayan, ito na po yon. Medyo nasunog ng konti, no? Hindi kaagad na ihango. Ayan, pero ganoon pa man, ayan, mantika na po yung natira. Dito kasi natin yan ilagay. Dito ilagay yan mga kaibigan, ayan, oh. Ayan, yung bote. Ang laman sa loob, oh, wala nang laman, oh. Wala na, bakante.
Kinamat eh.
Ayan. Dito natin ilagyan, dadagdagan natin ito ng langis. At hanggang dito lang po ang ating ginagawang ito mga kaibigan. Ayan na po ang langis nasa baba. Ayun po. Ayan. At ganyan lang po ang ating gina- ang paggawa ng coconut oil. Ayan. Do it yourself coconut oil. Kung inyo nagustuhan mga kaibigan ang ginawa natin ito, please like and share, and then pakikalimbang ang ating notification bell sa baba para updated tayo sa mga karagdagang video ang ating i-upload. Maraming salamat. Magandang araw at bye-bye na po sa inyo lahat.